Ayun guys, magbubukas tayo ng Shopee.
Ay guys, guys.
Ayan to.
Tapi.
Ito unahin natin guys. Ayan, may butas na.
Guys.
Tingnan natin yung laman. <laughs>
Uy, yung batos pa ako.
Ito pa. <laughs> Ayan.
Christmas tree.
Ito siya guys ay, yan. Ano siya? Sapin sa lamisa.
Yeah.
Malayo-layo. Ay, ano ba yan? Yan.
Mama, lamig ah.
Oh, may Santa Claus. Ayan. Sapin siya guys sa lamisa. Ito. Ang daming order ngayong araw na to.
Ito pa.
Ito guys, ayan ko.
Ayan.
Buksan muna natin siya guys. Yan. Okay.
O, yun. Yun. Damit.
Wow!
Damit.
Okay, wait lang. Oh, di ba? Ganda. Ayan, testing natin. Wow, may sombrero. Mga ruling kami guys. Ayan. Kita siya, be? Yan. Yee, ganda-ganda na yan.
Ito pa.
Oh, wait lang. Ayan.
Ito pa to.
Oh, ito pa.
Yeah.
Tingnan natin ito siya, guys. Ayan. Oo, guys, oh.
Ito.
Dapat malapit to pag na to eh. Ilalapit mo ang camera pag ano, ito bubuksan na.
Oo.
Okay.
Mama. Wow, Christmas tree.
Ito guys. Ay! Ay, ito na. Yung vitamins nyo. Ito galing pala ito kay ano, kay Julie, kay Ma'am Jolie. Ito na guys, nakuha ko na pala. <laughs> Natanggap na namin guys ang gift ko kay Ma'am Julian. Ito na siya guys. Yan, pakita mo.
Ito po, ito pa po, buksan ko po.
Diretso mo.
Ha?
Idiretso ko nun.
Wait lang. Buksan natin.
Yun.
Wait, wait, wait. Ayan guys. Magkasabay-sabay pala.
Tagalan mo, tagalan mo.
Ito man.
Ayan. Ito guys ay change gift namin to. Ayan. Sa GC.
Uy.
Ito yung pinaano ko sa kanya para sa aking mga apo. Ito lang ang wish ko. Wish ko sa gift ko. Yan. Para to sa aking apo.
Mama, ito pa.
Maraming salamat sa kay Ma'am Julian.
Wishlist yun ah. Wish,
Yan. Thank you very much. Mayroon ng vitamins ang aking anak. Kaya, salamat.
Mama, ito pa.
Ito pa. Ito pa siya guys. Ayan.
Madami ulo. Madami ulo.
Oh.
O, talon.
Ayun guys. Ayun. Short. Na puti.
Tor.
Ayan. <laughs> Wala ka. <laughs> Ayan guys. Wala pa. Hindi pa dumating yung sa'yo. <laughs> Ayan. <laughs>
<laughs> Ito pa, Dapi.
Ayan. Ito pa siya guys. Ang laki ito guys.
Laki.
In-order ko to sa Shopee, yung speaker. Ngayon guys, titingnan natin kung maganda ang tunog niya. Atin na siya ay bubuksan.
<laughs>
Ayan.
Yun.
Ayan. Ito na. Ayan.
Yun, speaker.
Speaker siya guys. Mga ngaruling kami guys. Ayan.
Ayun, yung speaker.
Tingnan natin.
Yun. Yun.
Mayroon pa nga kami hindi dumating eh.
Yan.
Wait lang, wait lang.
You, Tapi.
Wow.
Yun.
Ayan.
Me.
Oh, alis na baby dito.
Wow.
Dito ka sa gilid. Yan. Ayun, dami na guys. Oh. Ito guys, costume nila to guys sa mga bata.
Ato ka po umagat na nito.
Ayan. Eh, mga ngaruling kami guys sa 15.
Ato ka.
Ito guys ang amin, ito guys ang in-order ko. Ayan. Parang iba naman yung in-order ko doon. Ibang kulay lang.
Mama, bukan.
I-testing natin. Buksan natin siya guys. Tingnan natin siya.
Yun. Yun.
Yeah. Oh, ito siya guys. Oh. Ngayon guys, ititesting na natin.
Hey, really?
Ito, ganito lang pala yun.
Yun, ito.
Nasaan na yung ano?
Ito.
Sebe?
Ito.
Yun, ay, may mic pa.
Yun.
Ayan, may mic pala siya. Ano pa dyan? Ito siya.
Yun.
Ano to? Ang remote niya.
Ito, dar.
Ito charger.
Mama, dami, tuk.
Wait lang, ay, sus, masira. Lo, lo. Ganda guys, oh. Oh, parang totoo.
Hello. Hello.
Lo, lo. Ganda, papatugtugin lang namin guys.
I love you.
Kailangan mo ng USB yan.
Kaya patugtugin na nga natin. Sige, testing muna namin guys.
Wow, what you gonna say? Act like you but I know that you.
Lang siya, guys, oh.
And that's what's good for you.
By the rivers of Babylon, there we sat down.
Hello! Tayo ang magbubukas nito. Ang ating parcel. Yan. Ito yung in-order. Nagpa-order ako kay mama. Pinilit ko siya para sa badminton namin.
Buksan mo nga.
Net yan, net.
Sana yung mga gusto.
Di ko alam kung gaano kahabang net yan.
Hindi nakita.
Okay lang yan. Pero mahabang net yan, oh.
Oh, ganda net ah.
Sabi ko sa'yo, mahabang net yan.
Wow naman. Magkano bili?
90 lang.
Eh?
Ayan, oh. Haba na, no.
Ganda.
Haba oh.
Ano mo?
Ito guys, ang pinapabili niya guys, nga net. Ayan. Dumating na rin. Gusto niya mag-badminton, nagpabili ng net.
Tapos ang sunod, ay yung medyas.
Ako mapipili ako. Sa buhok ko.
Naku, bawal yun.
79 lang.
Yan, oh. Ilang medyas yun.
Sa ano ka na?
Mahabang medyas siya, oh.
Wala na, na-order ko na eh.
Ayan. Ito guys, ano.
1, 2, 3. Tatlo lang.
Ay, tatlo lang na sila.
Ah, ako na. Ma, skip daw.
Costume nila to guys sa sayaw.